Kumakain sila ng ano, nilagang manok. Ayan. Kukung! Ya, Kukung! Ba't ayaw mong kumain? Ah, ayan. Ayaw niyang kumain. Nila am. Bilis. Ba't parang matamlay ka? Hmm? Am, am, yan am. Matamlay yung isa. Ayan. Pinaligo ko na ito nung nakaraang ano, nung nakaraang araw. Ayan, madumi na naman ulit kasi ayan yung mga ano nila, buhangin nila madumi, hindi ko pa nalinisan. Taal. Ayan, naglalaro na yung isa. Ayan. Ayan, kumakain na sila mga langga, kumakain na sila ng ano, ng manok. Na nilagang manok. Kahit ano kinakain nila, tapos tumatae sila. Kasi syempre, <clears throat> binibigay ko sa nanay nila, tapos kumakain din sila. Kaya yun, minsan nasusuka sila, tumatae. Kaya minsan yung pader, yung ano na yan, yung dingding na yan. Ano, puno ng tae. Kasi tumatae sila. Ayan, lakas na nila kumain. Nila, kuli. Nila. Itong isa, ayaw niya talaga kumain. Halika dito, kain, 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 ikaw, kain. Ayan, kumakain na siya. Kain na muna na. Dito ka, dito. Hmm? Nina! Yan, Nina. Nina. Ayan. Kain lang ng kain, mga babies. Kain lang ng kain. Kung anong meron.